Ma'am, mawawala ba ang pagkamarya ko kapag ginamitan ko ng mga palad? O, bakit? Wala ka bang kinakasama sa buhay? Bakit nag-iisa ka na nagsasariling sikap? E di ikaw na ang magaling. Kaya mong pasayahin ang sarili mo. Hay nako, winner ka na, Inday. O, tanong ko nga, araw-araw mo bang ginagawa iyan? Alam mo, Inday, eto ha, makinig ka. Sasagutin natin yung tanong mo. Kung gaano ka pa ha, kung gaano ka pa kasipag, ka-hardworking ba, ginagawa mo yan araw-araw kahit nag-iisa ka, kaya mong pasayahin ang sarili mo, wala namang problema dyan eh ano. Pero yung tanong mong yan ay walang katotohanan iyan. Oo, Day, tama ang narinig mo. Kahit araw-araw kang nagsisipag sa buhay, ha? Kaya eto, talagang sinasabi ko sa iyo, kahit gaano ka pa kasipag, kahit kaanong sundot mo pa dyan, kahit anong dikdik mo pa dyan, gamit ang iyong mga palad ay talaga namang hindi mawawala iyan, ha? Hindi mabibreak ang pagkamarya mo. Ganon yon. <laughs> Totoo yan. Kaya alam nyo kung ano yung ibig kong sabihin, ha? Huwag na kayo magmaang-maangan dyan kung ano yung sinasabi ko dito, ha? Alam nyo at alam nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Kayo na ang bahalang umintindi. Ganon yon. Kapag ganyan, Day, wala, walang katotohanan yan. Yan ay ayon sa pag-aaral. Siyempre, hindi ko pwedeng magsasabi-sabi din dito na wala lang, o di ba? Kailangan meron sense pa din yung pinag-uusapan natin, yung binibigay kong tips sa inyo. Kaya ayan, kahit nga gumamit ka pa ng mga kakaibang mga gamit, kagaya ng laruan. O di ba, meron ganon, di ba? <laughs> Mga laruan. So ayon. Kahit gamitan mo pa yan, Day, alam mo kung ano yung ibig kong sabihin, ha. Huwag na tayong magbingi-bingihan dito. Ano kaya iyong pinagsasabi ko? Alam ko uh, kung ano yung ibig kong sabihin. Alam nyo yon. O, ganon yun, ha. <laughs> Kahit gumamit ka pa, bumili ka pa ng mga mamahaling laruan, o di ba, merong mga ganon eh, sa mga ano ngayon, ginagamitan nila yung mga hindi pa handang magkaroon ng kapareha sa buhay. Inaaliw na lamang yung sarili nila para maging mapa- mapasaya nila ba? Para maipalabas nila yung tunay nilang happiness kahit walang partner. O di ba, nauuso na ngayon yon dahil ayaw nilang ma-stress kapag meron kasing partner na i-stress lang. Kaya gugustuhin na lang nila na magsariling kayod ba, sariling sikap, maging hardworking na lang sa kanilang mga sarili. O ayun ha, kahit dikdikin mo pa yan, Day, kahit na makapal pa yung mga kamay mo, kahit malaki pa yung kamay mo, hinding-hindi masisira yung hymen ng isang babae. Tandaan mo iyan. Real talk lang tayo dito. Totoo talaga iyan. Unless na lang ha, take note. Unless na lang kung ikaw ay makapag-asawa ng barako. Kahit hindi barako, Day, <laughs> kahit maliitan lang yan. Kapag yan na mismo ang nag-umpisa ng mang ano sa iyo. <laughs> Alam mo na ha, di ba? Mag-isa nang kumatok dyan sa ano mo ay sinisigurado ko sa iyo na doon na mag-uumpisa na masisira na yung hymen. O, alam mo yon kung ano yon. Ano ba ang hymen? O, i-research mo sa Google para malaman mo kung ano iyan. Kapag na-break out na yan, nasira na unti-unti yung hymen, syempre, doon na mawawala at masasabi mo na hindi ka na talaga totally na ano ha, tunay na dalaga. O, ayun, huwag na tayong mag ano dito ha, magkunwa-kunwarian. O, ayun yun. <laughs> O, ayun, uulitin ko ha, kahit anong sundot mo, kahit anong dikdik mo, kahit anong sipag mo araw-araw, gamit ang iyong mga palad ay hinding-hindi mawawala ang ano mo. Kaya ayun lamang. <laughs> Maniwala ka, Inday. Lahat naman ng sinasabi ko dito, yung mga binibigay kong tips ay syempre ay makatotohanan. Real talk lang kasi ako dito. Hindi pwede tayong makipagplastikan dito o mag uh, ano-anuhan. Para lamang ito sa mga bukas ang pang-uunawa, bukas ang pag-iisip. So, ayun ha. <laughs> So, ayun lamang. Kaya kung ikaw hindi ka pa ready mag-asawa, magkaroon sa buhay, okay lang naman yan, walang problema. But just to make sure na malinis ang iyong mga kamay, mga daliri mo, ang mga kuko mo ha. Putol-putulin mo yan, day. Baka mahaba-haba na yan. Nako, hindi maganda yan, day. Ha? Ayan, iwas sa bakterya. Kailangan maging ano pa rin tayo. Ah, syempre, maging malinis sa ating mga sarili. Ganon, bago gumawa ng mga hakbang na alam mong makakapagpasaya <laughs> sa iyong <laughs> kaginhawaan. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, kung nagustuhan mo ang video kong ito, i-click mo naman, i-subscribe mo naman ako, ha? Huwag mo nang kalimutan, huwag mo nang patagalin pa, ha? <laughs> I-like mo na, i-share mo na yan, mag-comment ka na. At maraming maraming salamat. Lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife.